Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Kung umalma ang ilan sa mga senador sa charter change, salungat naman ang opinyon ni Senator Sonny Angara. Saad ni Angara, hindi naman ikasasama kung susuriin ang economic provisions ng 1987 Constitution. Dagdag ng senador, halos 40 taon na ang nakalilipas nang masulat ang konstitusyon at marami na ang nagbago sa mundo, partikular na pagdating sa economic boundaries. Anya, marami sa existing provisions ang outdated na. Aminado si Angara na umiikot ang kontrobersya ng amendment sa political provisions at marami ang nangangamba na matulad ito sa mga dating attempts na ginawa lamang para sa pansariling interes. Diin ng senador, dapat lamang ipagpatuloy ang charter change kung malaki ang magiging benepisyo nito sa bansa at matitiyak na ang makikinabang dito ay ang taong bayan at hindi ang mga nanunungkulan. Sinabi ni President Ferdinand Marcos Jr. na makatutulong ang Proposed Reciprocal Access Agreement o RAA sa pagitan ng Pilipinas at Japan para mapanatili ang kapayapaan sa West Philippine Sea o WPS, lalo na sa patuloy na panghihimasok ng China sa katubigan ng bansa. Sa gitna ng bilateral meeting ng Pangulo kasama si Japan Prime Minister Fumio Kishida, kanyang sinabi na magiging daan ang RAA sa pagpapatibay ng maritime cooperation ng dalawang bansa. Magiging susi rin ito sa paglalatag ng mga alituntunin kapag bumisita ang mga hukbo ng Pilipinas para sa training at joint exercises. Katulad ng Visiting Forces Agreement o VFA ng Pilipinas at Estados Unidos, papayagan sa ilalim ng RAA na pansamantalang malayang makabisita ang mga tropa ng dalawang bansa sa isa't isa. Sinimulan ng Pilipinas at Japan ang negosasyon ng agreement noong Nobyembre ngayong taon. Bumigat ang trapiko sa ilang mga pangunahing daanan sa Metro Manila kung saan may dagdag na mga sasakyan ang namataang dumadaan tuwing rush hour, saad ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA. Ayon kay MMDA Traffic Enforcement Group Director Victor Nunez, naobserbahan ang pagtaas ng traffic volume sa EDSA at C5. Dagdag ni Nunez, nakita rin ang pagbigat ng trapiko kahit weekends. Sa datos ng ahensya mula sa unang 2 linggo ng Disyembre, may nakitang increase na 10,000 hanggang 15,000 na bilang ng mga sasakyan sa major roads ng NCR. Una nang sinabi ng MMDA na aasahang tataas pa ng 20% ang volume ng mga sasakyan sa EDSA sa darating na holiday season.
Muling magbabalik ang Metro Manila Film Festival o MMFF sa mga sinihan ngayong Pasko at sa unang pagkakataon, 10 pelikula ang kasama sa nasabing film fest. Dalawa rito ang G-rated movies, una ang comic icon Pedro Penduko na gagampanan ni Matteo Guidicelli. Isa rin sa pwedeng mapanood ng buong pamilya ang Family of Two na bida sina megastar Sharon Cuneta at pambansang Bae Alden Richards. Para sa PG-rated movies, nariyan ang Becky and Badette, starring comedy queens Pokwang at Eugene Domingo. Meron pang isang comedy film na entry sa MMFF, ito ang Broken Heart Strip, na bida naman si Christian Bables. Entry ng GMA Films ngayong taon ang fantasy movie Firefly with Alessandra De Rossi. Kaabang-abang din ang Gomburza ni Pepe Diokno starring Cedric Juan, Dante Rivero at Enchong Dee. Kasama rin sa Film Fest ang dalawang reunion movies, ang Rewind kung saan muling magsasama ang real-life couple na sina Dingdong Dantes at Marian Rivera sa iisang project, at ang When I Met You in Tokyo na reunion project naman nina Star for All Seasons, Vilma Santos Recto at King of Philippine Drama Christopher De Leon. Kasama rin sa entries ang dalawang R-rated horror films, ang Mallari starring Piolo Pascual at Kampon na bida sina Derek Ramsey at Beauty Gonzalez. Mapapanood sa sinihan sa buong bansa ang MMFF film entries simula December 25, 2023 hanggang January 7, 2024. Samantala, nakatakda namang idaos ang 49th MMFF Gabi ng Parangal sa December 27. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.